Kinsa man ang pinakalami? Ang single mom o ang byuda?
For me, ah, siguro, although dili, wala pa ko nakatry, murag siguro naara sa kay masikat man ang single mom karon. Single mom lang sa ta.
Asa man ka nabilong diya?
Nako sa kuan, wala oy na. Nako sa kuan, nakoy partner. <laughs>
So wala pa ka na byuda?
Ay, simba ko, <laughs> wala taon.
Ah, mas lami ang single mom.
O, mo na ginaingon nila karon na kay trending ba siya, so mas lami jud ang single mom daw.
Unsay naa sa single mom?
Howd na daw.
Ang byuda di
<laughs> Di na kay murag dili na daw kay na sila ingon nga <laughs> lami, unsa ba? <laughs>
unsay kaya sa single mom nga dili kaya sa byuda?
Syempre karon ang mga single mom, mas lami pa baya ang single mom karon kaysa mga dalaga. So mo gyud na ilang pinagkaiba. Mostly man gud kay mas sexy jud ang kuan, mas sexy jud ang mga single mom karon.
O nya ang byuda.
Wala ang ilaha kay alahi ra jud manamit. Eh sarang sa mga byuda, sorry jud kaayo ha, pero both jud ako is single mom lang sa jud. Shout out day ko sa ako ang club na Sark Bicol chapter, tapos ako ang page kay Rob's Venture. Thank you. Paki-follow po.